Hello guys, welcome to my channel, Kasinet Vlogger. Ah, uh, mga Kasinet, mayroon tayong kunting palabas para sa nag-request na kung paano yung takip ng usok at saka yung splash proof. Uh, dalawang kombinasyon. Ang takip niya isang uh, magiging splash proof at saka magiging takip ng usok. So guys, tuturo natin kahit papano mayroong makakuha kayo ng konting idea at kayo na lang magpa-improve. Kasi ito, primero ko palang gawa, meron pa rin siyang lumalabas na kung sa one hundred percent mayroong twenty percent na lalabas pa yung apoy. Kasi ang ginawa ko dito, oh, kalahating pulgada. Susubukan ko uli na magiging three fourth o one. Yun, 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 i, ano ko pa, i-improve ko ba. So sabay-sabay na lang tayo mag-improve basta mayroon tayong idea na ito ang ginawa ko. Mayroon pa ring usok konti, pero konti lang talaga. Pagka pinatuyuan mo yung chamber tapos itakip mo, halos wala na talaga siyang lalabas. Maliban lang kung may konting langis tapos tinakpan mo, mayroon nga siyang twenty percent na lalabas. Pero pagka tuyong-tuyo na tapos may usok pa, pero pag ibaba, isarado mo, ibaba mo ito, wala talagang usok. So ganyan guys ka, ganyan, ganito oh. So mula dito sa pinaka top niya, mayroon tayong yung buong tubo, tinabas mo ng apat na division, oh. Apat na division, apat yan. Tapos lagyan mo lang ng konting maiwanan dito para sa parang stand niya. So ganito yun. Pag sinalpak natin yung chamber, so itong itong chamber, tingnan nyo guys, oh. Ayan oh. So mamaya isalpak natin ito. Ayan oh, pag, sinal, pag sinalpak yan guys, pag tiningnan sa loob, lapat na lapat yan oh. Lapat na lapat doon yung itong itong bunganga ng chamber. Tingnan nyo guys, mayroon ito oh. Kailangan lapat na lapat dito sa dito, dito, dito. Ganon. Yan guys oh. So pag pagka ginanyan mo na, nakatakip na. Pero pagka iangat mo, kasi sa akin may stopper, papatong siya, iangat mo, gaganyan mo siya kasi dito siya papatong siya sa kabila, o may stopper dito.
Sa kabila may stopper para papatong, pero pagka i ganun mo, pwede pababa. So ganyan guys, oh. Pagka iangat mo, patong mo dito. So may, may clearance na. Ay, eh, tumba yung cellphone ko guys. So oh, ayan oh. Diba pagka inangat mo na, mayroon na siyang clearance na ano to guys, konti lang clearance na talaga nito. Di makita, di makita yung clearance. So tingnan ko paano i di makita guys. Kaya na ayusin ko muna cellphone ko tagilid eh. Mahirap yung isang isa yung nag kuan eh. Ayun oh. Oh, may masilip na kayong clearance na one eight. one eight lang yung clearance yan. Ayan oh. Oo, yun oh. Oo, oo, yun. Oh, yun. Nasilip na niyo oh. Ganyan lang yung clearance niya oh. Di ba? Ang liit oh. Yan yung lalabas ng apoy pababa, pababa dito, pababa dito, babalik sa, sa taas. So pag isarado, hmm, sarado na. So ilagay natin sa chim sa, sa chamber para makita mo yung ninyo guys ang actual kung paano yung paano doon sasabit. May stopper pa kasi. So ito yung chamber natin. Ito yung chamber. Ah, teka muna, lipat man tayo ng posisyon. So huwag kayo kukurap guys. Uh, kung gusto niyo makakuha kayo ng idea, di natin ipagdamot. Hindi na naman natin pagdamot to kasi basta guys, pagka nagawa nyo, shout out nyo ako. Hindi yung nakakuha ng idea, sasabihin naman na sa sarili niyang tuklas. Samantalang kumuha naman kaparehas lang, kamukha lang. So ito guys, oh, yung chamber natin oh. Hindi na natin hugutin sa, ta sa taas, dito sa ilalim siya oh. Ayan oh. Sa ilalim ng sa ilalim yung ano niya. Yan guys oh. Hindi yung iba, yung iba, yung at iba at saka yung sa akin noon dito. Dito huhugutin sa taas, pero dito sa akin hindi na eh. Dito sa gilid. Dito sa gilid ang daan niya oh. Oh, pag ganyan, ganyan mo lang oh, sa gilid siya, sa gilid ng pasok niya. Para mas madali pa. Dating dyan, screw na. Tornilyo. So grabe, hirap ako guys oh.
Hirap akong ano maglagay ng isa. So ganyan lang guys, oh. Lagyan natin ng tornilyo. Yun. So sa kabila. Para malaman mamaya yung setup natin sa kuan guys. Splash proof at saka yung takip sa usok. So ganito guys, uh, ditanggal chamber. So ngayon igpitan na natin sa ilalim. Di tayo nakatrabaho guys, kaya nag nag-tutorial na lang tayo. Pakita na, pakita na lang natin kung paano gagawin. Kasi dito sa amin bagyo. So standby muna. Habang nag-standby, so pakita muna natin yung gawa natin na kung sinong interesado, di hala, gawin niya. Kanya-kanya na lang tayo guys sa pa-improve. Basta mayroon tayong prototype kung paano umpisahan paggawa yung may, may takip. Ayan guys, nalagay na. Oops, tumba na naman cellphone ko. So ganyan po siya. So yung kuha natin, yung nozzle natin guys, two inches lang yan, oh. Halos pumantay dito sa kalahati. Pumantay lang dyan kasi kailangan talaga ng maiksi lang ang nozzle pagka splash proof. So ganito, salpak natin ganyan. Tapos makikita niyo guys kung paano mag-stop. Ah, mayroon siyang ano. Yung sa akin mayroon kasing spark plug. Kaya doon siya oh, pumapatong sa spark plug oh. Ayan oh. Yun, ano na yun. Open chamber na yan, pero pagka iganon mo siya oh. Oh, di ba bumababa. Ibig sabihin yung sarado na yon. Kaya sa akin may spark plug, kaya doon ko pinatong yung isa pang splash proof, takip ng splash proof. O, tingnan nyo guys maayos oh.
Nakapatong yan. Tapos dahan-dahan kong iikot. Tapos punta siya sa may gatla. O yan oh. O, di ba bumababa? Ganyan sa akin combination. So pag ganyan, open open chamber na yan oh. Kikita nyo guys oh, open oh. Oh, yun oh, may awang doon oh. Tapos pag ibaba ko, di ba magsasarado siya oh. Oh, di ba? Yun ang combination na natin guys. So sa splash proof. Tapos takip ng usok. So madali lang sundan guys. Sa marunong mag-welding, kaya yan. So ganyan po. Tapos yung tangki niya guys, ganito yan. Yung tangki natin, itanggal tangki, ito oh. Papakita natin guys yung itsura ng tangki natin. Nandito na yung auto shut off, uh, oil monitor. Ayan oh. Tapos dito lang siya, mag-slide lang siya dito. Ayan oh, mag-slide lang dito sa, ayan guys oh. Pag ganyan, nakalock na yun. Oh, na mo, hindi na matanggal o nakalock na. Tapos itong mechanism sa auto shut off, ito. Salpak lang siya dito. Ayan guys, nakakasa na. So makikita na natin yung langis. Yung langis oh. Oh guys, makikita natin yung langis na hindi na pultang. Nandito na siya sa kalahati oh. Oh, kalahati. Kung abot siya dito, pultang. So yun ang kaibahan sa disenyo natin. Talagang marami kang ditong kwan matutunan guys. Tapos ganyan na. Tapos yung ito yung patungan natin oh. Ito yung patungan natin guys. Kaya nga ako stainless na yung patungan ko. Ganito ang patungan ko oh. Dahil yung bumili ako ng ganitong itsura guys, chrome ito, pero tingnan mo, kinakalawang din. Ayan oh, kinakalawang din. Eh kung ito yung lalagay natin eh, nagkakalawang din siya oh. Ayan oh. Surrender din siya sa lakas ng apoy. Kaya ako, pag stainless siya, stainless lahat. Pag ordinary, ordinary lahat. Ganun lang. So ayan oh. Yung, pat yung patungan natin, stainless talaga yan. Walang problema yan sa apoy. So yung blower, Ayan guys. Balik natin. Kasi kahit sasabihin natin na marami nang magaling, pero mayroon pa rin nagsisimula. Mayroon pa rin uh, nagpapat patuloy na nag-i-improve sa kalan nila. So pakita din natin yung kung hanggang saan na narating yung kalan din natin na nagiging high-tech na rin. So yan guys, blower. So ito muna. Ayun, nasalpok na yung blower doon sa loob. So pati turo ko na naman guys, kasi yung maraming gumagawa ngayon, yung pinaka catch basin ng langis, halimbawa ito oh, yung patakan ng langis, isagad ka agad doon, no? Sagad, sagad na doon. Sa akin hindi, nakasubra pa pababa para mayroon siyang water separator. Pag tumulo yung langis dyan, pupunta dito yung tubig mo, nagseparate. Kaya ganun na, ganun yung style ng ano ko, patakan ng langis, mahaba, ma kalahati nandito yung oil feeder, oh. Tapos mayroon pa siyang pasobra pa ba, ibig sabihin yun, yung oil separator yun. At saka water, ah, water separator pala. So ganyan po. Ito pa. Pakita pa natin yung iba para yan guys, ito yung magnetic igniter. Ito yung doubler. Doubler, ano sabi ni sir? Doubler, mo, mo, ano ba yun? Di na ko na nakalimutan ko na yung sabi ni Sir S D B na yun ang tawag talaga ng ganyang kwan, igniter, pinaka module niya. So ngayon nakakasa tayo ng ano, yung igniter natin, yung sumasagitsit. Ang lakas nito guys. Kita ko. Ito, hirap magdukot-dukot. So ayan oh, ito yung parang electronic talaga siya. Kasi mayroon siyang kuan dito oh.
Parang booster. Ayan guys, oh. Ito yung pindutan. Tingnan yung kalakas ng apoy, oh. Oh, grabe guys. Tingnan nyo guys sa ano, sa loob, oh. Pati cellphone ko eh, naku, parang na kurap, nakukurap, oh. Oh, grabe kasi lakas talaga eh. Yan yung kuwan natin. Igniter natin na pang malakasan. So, ganyan na po. Ganyan po style natin. Malikot tayo guys. Kaya lang nyo guys na ano, kasi nag-iisang kamay eh. So, ganyan. Pagka ganyan, nakakasa na guys. Yan, open fire na yan. Open open chamber na yun, oh. Ayan, oh, open chamber. Tapos pag isarado natin, oh, sarado na guys, oh. So pag sinarado mo, bumaba siya sa patungan, oh. Oh, mapansin niyo, oh, bumaba na itong pinaka heat diffuser. Heat uh, heat con ano men? Heat conduction. Ayan, oh. So pag inangat natin, open open chamber na. So ganito. Hmm. Tingnan nyo guys, pantay na sa patungan, oh. Pantay doon. Open na yan. Open chamber na yung labasan ng apoy. Pero splash, splash proof yan. Super splash proof. Grabe guys, oh. So, kita natin sindi uli. Kung madali lang ba. Ito guys, para ano nyo, pagtatigaan nyo guys, kasi tinuro ko yung is isin nyo. So pag-isipan na lang nyo guys kung paano paano gagawin. Basta naturo ko lang yung style. Yung style natin sa splash proof at saka takip ng usok. So ano lang yon, para kayo mayroon, mayroon kayong pagkukuhanan ng idea na paano ipapabricate. Kasi hindi na ako gumawa ng video na nag-start sa step by step dahil daming step tayong trabaho <laughs> guys. So pagka nag yan guys, pagka kuan, pag sindi tayo, hindi na kailangan na ano niyan, hindi na kailangan na kahit nakasarado na siya eh. Oh.
So guys, pabayaan mo na lang yung igniter natin, oh. Lakas kasi. Nawala. Lakas guys, pero na-expire na lang pala yung ako, ano ko, gasolina. Kuha natin ang gasolina guys. Kasi yung mixture ko ng gasolina at saka langis, napadamihan ko ng langis eh. Ay oo. Kaya hindi na gaano nag-ignite. Medyo malagnaw yung gasolina, marami yung langis. Ay guys, kwento tayo guys kasi walang trabaho, ulan. Samahan niyo ako guys, kuha tayo ng gasolina dito sa tricycle. Sus, ang tigas. Magbunot. Tigas, mahirap alisin. Hey guys, tutorial about takip at saka takip sa usok, tapos guys, splash proof. Paihi tayo guys. Paihi sa gasolina. Yan, pwede na siguro pang-ignite. So yung pakita ko guys, kailangan tandaan nyo guys kasi hindi tayo gumawa ng video na step by step. So ganyan guys, oh. Oh, di ba? <laughs> Grabe guys, ang lakas ng ano, ang lakas ng kulo ng igniter natin. Parang anong tawag ni sir doon, doubler, parang doubler booster. Parang ganun yata, nakalimutan ko na sinabi niya eh. Doubler booster igniter. Kasi pinalakas kasi yung pinalakas mo yung high voltage mula sa three point mula sa three point two three point two volts ginawa na siyang to one thousand volts, one thousand volts o one thousand watts. Grabe guys, ang lakas ng kuryente nito pag natamaan ka dito eh. So ganyan lang po guys.
Basta ang susundan na lang nyo guys, yung pinakita ko, gagawa muna kayo ng, ng ganito style. Mayroon siyang one half dito, iyon yung takip sa chamber. May awang dito, dito lulusot ang apoy. Pag ibaba mo, sarado. Pag itaas mo, open, open fire na siya. Para, pero guys, sa akin, ano ko to, sunod kong gawa pa, lakihin ko konti. Kasi one half lang yung dito sa taas, oh. Yung pinaka-ring dito one half, dagdagan ko ng one fourth para magiging three fourth o kaya uno para wala nang lalabas na. Pag talaga one hundred percent na ang usok, di na makalabas. Dahil uh, sa one hundred percent mayroong malabas pa rin na twenty. Kasi siyempre bakal to bakal, hindi naman, wala namang gasket. Dito dyan lang sa ilalim, dyan lang sa ilalim babangga yung bunganga ng chamber, eh, kung minsan hindi flat. Yan oh, hindi flat yung sa ilalim. Uh, may bako-bako, eh, lalabas pa rin yung konti yung usok. Pero pag flat na flat, eh depende nyo sa inyo guys kung paggawa ninyo is flat, flat na flat dito, eh pag bumangga yung bunganga ng chamber doon, eh sarado-sarado, ay talagang hindi usok. So ganyan guys, kayo nang bahala magpa-improve. Sa gumawa lang ako ng idea na masusundan lang sa gustong gumawa o gusto interesado. So hanggang dito na lang po kasi mataas na yung video natin. Uh, maraming salamat and God bless ating lahat.